Ano ang mangyayari sa video content na in-upload mo kapag walang nanood nito kahit 3 segundo man lamang? I-delete kaya to? Tara, usap tayo. Kung walang manonood nito kahit 3 segundo, maaaring magkaroon ito ng epekto sa iyong content at sa iba't ibang social media platform kung saan mo ito ay nailathala. Mapa-Facebook man yan, Instagram, YouTube, or TikTok. Una, algorithm engagement. Maaaring hindi ito makakuha ng traction sa algorithm ng platform dahil walang engagement o interaction mula sa manonood. Maaaring hindi ito maipakita o maipalaganap sa timelines o feeds ng iba't ibang mga tao. Pangalawa, visibility. Maaring ang iyong content ay hindi makakarating sa mas maraming tao kung wala ngang manonood o engagement. Pangatlo, metrics. Makakaapekto ito sa metrics ng views at engagement rate sa iyong account. Kung karamihan sa iyong mga post ay hindi nauubos o hindi napapanood kahit 3 segundo, maaaring hindi ito maituring ng platform na nagbibigay ng value ang iyong account. Ngayon, balikan natin yung tanong kanina. I-delete ba ito? Hindi po i-delete ang ating content, pero magkakaroon tayo ng less visibility or magiging less visible ang ating mga content at maaaring hindi na ito maipalaganap sa mas maraming tao. Sa makatuwid, mahalagang mag-produce ng quality content na mag-aakit ng mga manonood at magpakita ng value. Ito ay makakatulong sa pag-boost ng ating mga engagement at pagkakaroon ng malawak na reach sa ating social media platform. O siya, gawa ka na ng content dyan. Tara, follow niyo ako. See you!